Suno sa Philippine Heart Association o kon PHA, ang hypertension amo ang pinakauna nga risk factor sa cardiovascular diseases nga amuman ang nagapanguna nga rason sang kamatayon sa mga Pilipino. Suno sini, madamo gihapon ang nagapati sa mali nga impormasyon party sa hypertension. Gani, dali na, dungan ta nga mahibaluan ang matuod. Abisang kadam-an ang hypertension mabatyagan dayon kung may sintomas. Ang matuod, ginatawag ini nga silent killer. Pangudbisan wala ka sang ginabatyag, posible nga may hypertension ka. Kasagaran mabalaan mo lang ini kung may komplikasyon na. Abisang iban, ang hypertension sakit lang sa mga tigulang. Bisan bata o kung nasa saktong nga edad ka na, pwede ka gihapon magka-hypertension. Labi na kung kulang ka sa ehersisyo, mahili ka sa maalat o matambok nga pagkaon. kag stress, siling sang iban, ginainom lang ang bulong sa hypertension kung taas na ang blood pressure. Ang bulong sa hypertension ginainom adlaw-adlaw suno sa reseta sang doktor. Hindi lang kung may sintomas o kung taas ang BP. Dapat man natong dumduman nga ang hypertension hindi lang tungod sa lahi, kundi tungod man sa aton nga lifestyle. Gani, importante nga magkaon sang masustansya nga pagkaon, mag-ehersisyo at law-adlaw hindi magpanigarilyo o kung mag-vape, kag-permi, magpa check, magpakonsulta sa health center, kag-atipan ang aton taghipusoon. Kaysa bagong Pilipinas, ang kabuhisang tanan, importante!